Ipinagkaloob nila ang kanilang katapatan sa akin matapos kong makamit ang kalayaan sa pananalapi. Sinabi ni Muzenwang kay Kiao Yi, "Hello, kaklase. Ako si Muzenwang. Ang saya na makakita ng kapwa kababayan." Biglang nagsalita si Shen Yuan, class president, "Nagulat ako na kailangan mo pang magsimula ng negosyo." Sabi ng class president, "Mr. Shen, galing ako sa ordinaryong pamilya. Siyempre, kailangan kong samantalahin ang bawat pagkakataon para makaangat." Samantala, isang seksing babae sa video call sa kanyang nobyo ang nagsabi, "Si Shen Yuan iyon." Sabi rin ng isang nerdy na babae, "Narito si Shen Yuan." Narinig ni Long Jinghan ang mga ibang babae. Sabi ni Shen Yuan, "Naalala ko ang pangalan mo ay Mo something." Agad na sumagot si Mu Zhenwang, "Boss, ang pangalan ko ay Mu Zhenwang." Sabi ni Shen Yuan, "Ang dahilan kung bakit kayo nakapasa sa preliminary review ay dahil ang mga business plan niyo ay praktikal, hindi puro salita lang. Dahil ang pagtatayo ng tindahan sa paaralan ay nangangailangan ng praktikalidad at pag-aalaga sa pang-araw-araw na pangangailangan ng mga estudyante. Natatandaan ko, isa sa inyo ay magbubukas ng fried food shop at ang isa naman ay fruit shop, tama ba?" Sabi ni Mu Zhenwang, "Tama. Sa akin ang fried food shop." Sabi ni Shen Yuan, "Wala pang fried food shop sa paaralan, kaya't mapupunan mo ang puwang na yon. Basta masarap ang pagkain at abot kaya ang presyo, siguradong magiging maganda ang negosyo. Ang mahalaga, ang storefront na ibinigay ng Startup Hub ay nasa ibaba mismo ng girls' dormitory. Kaya ikaw, class president, ang fruit shop mo ay may malaking potential din." Namula si Mu Zhenwang at naisip, sa sinabi niyang ito, parang kaming dalawa ang napili. Naisip naman ni Kiao Yi, dahil sa kasalukuyang male to female ratio, malamang ang mga proyekto namin ay pampadagdag lang ng bilang. Kasi kung puro babae lang ang nasa startup hub, tiyak may public outcry. Ang galing ng smoke screen ni Shen Yuan. Pero ayos lang, basta makuha ko lang ang investment. Sabi ni Shen Yuan, "Kaklase mo, nakita ko sa application mo na nakalagay sa resume mo na nagtrabaho ka bilang social network opinion leader." Sabi ni Mu Zhenwang, sa madaling salita, Internet Water Army. Tinanong ni Shen Yuan, "May sarili ka bang team?" Mu Zhenwang ay nagsabi, "Mayroon akong grupo na 100 tao. Ilang beses na kaming naglaban-laban at nakapagsagawa ng maraming malakihang." Pinutol siya ni Shen Yuan, "Sige na, tama na. Kayong dalawa ay maaari nang bumalik. Kailangan ko munang interbyuhin ang mga babaeng estudyante." Namula ang mga babaeng estudyante sa likod at humanga kay Shen Yuan. Naibulong ni Shen Yuan sa sarili, sa hinaharap, kapag nagkaroon na ako ng sarili kong negosyo at kumpanya, maaaring maging kapaki-pakinabang ang mga koneksyon ni Mo Zhenwang. 2 oras ang lumipas. Umupo si Shen Yuan sa sofa sa kanyang opisina at sinabi kay Fu Yinzi, "Magaling ang ginawa ng maliit na sekretarya. Hindi ako gaanong umaasa, pero may ilan talagang perlas na parehong maganda at matalino."
Sumagot si Fu Yinzi, kapag nagtatrabaho para sa boss, dapat ibigay ang lahat, habang inaayos niya ang mga file sa mesa ni Shen Yuan. Paglabas ni Fu Yinzi ng opisina, nakita niya si Long Jinghan na naghihintay sa labas. Sinabi niya, "Junior, tapos na ang mga interview. May kailangan ka pa ba?" Sabi ni Long Jinghan, "Senior, may nais sana akong pag-usapan kay Mr. Shen." Tumingin si Fu Yinzi kay Shen Yuan at mahina niyang tinanong, "Boss, ano ang gagawin ko?" Sabi ni Shen Yuan, "Maaari ka nang lumabas muna." Paglabas ni Fu Yinzi, isinara ni Long Jinghan ang pinto. Sabi ni Shen Yuan, "Sige, ano yon?" Sabi ni Long Jinghan, "Senior, maaari ko bang itanong kung ako ba ay nabigo?" Habang iniisip ang tingin ni Shen Yuan sa malaking dibdib ni Zhang Man at ng kaibigan nitong cosplayer, sinabi ni Long Jinghan sa sarili, sa interview kanina, nakatingin lang siya sa dalawang iyon. Halos hindi man lang niya ako tinitigan. Sabi ni Shen Yuan, malalaman lang natin ang pinal na listahan pagkatapos ng huling pagsusulit. Tinanong ni Long Jinghan, ibig sabihin may pagkakataon pa ba ako? Sumagot si Shen Yuan, hindi ba't binigyan na kita ng isa? Sinabi ni Long Jinghan sa sarili, tama. Ang katotohanan na pinabalik niya ako sa loob ng silid, ito ang aking pagkakataon. At sinabi niya ng malakas, "Senior, hawak ko na ang Junior Accounting Certificate at ang International Certified Public Accountant Certificate. Nag-aaral din ako para sa Junior Economist Exam, kahit wala pa akong praktikal na karanasan sa trabaho, kaya kong hawakan ang lahat ng gawain sa Startup Hub, tulad ng pagiging cashier, paghahanda ng financial statements, pag-aayos ng transaction data, at pagsasagawa ng cost accounting." Sabi ni Shen Yuan, hindi ba't mas mainam kung gawin yon ng isang batikang accountant? Pinawisan si Long Jinghan at natahimik. Naibulong niya sa sarili, ang pila ng mga lalaking nanliligaw sa akin ay aabot mula harap hanggang likod ng paaralan. Pero silang lahat ay labis na kumpiyansa, mahihirap at walang silbi. Wala ni isa ang karapat-dapat. Pagkalipas ng 2 taon, natagpuan ko na rin ang isang malaking isda gaya ni Shen Yuan. Ilang beses ba sa buhay ang makakakuha ka ng pagkakataong ibigay ang lahat? Kung hindi ngayon, kailan pa? Ako, si Long Jinghan, ay dapat siyang makuha. Biglang tumalon si Long Jinghan sa sofa katabi ni Shen Yuan, lumapit, at inamoy ang gilid ng kanyang leg. Sabi niya, mas maganda at mas maganda ang hubog ko kaysa sa isang matandang accountant ni. Tinitigan ni Shen Yuan ang pamumula ni Long Jinghan at naisip niya, tama. Madaling makahanap ng accountant, pero mahirap makahanap ng magandang accountant na maganda rin ang hubog. Dahan-dahang tinanggal ni Long Jinghan ang buttons ng kanyang blouse at nagsabi, "Senior, ano sa tingin mo?" Sabi ni Shen Yuan, may punto ka. Hinawakan ni Long Jinghan ang kamay ni Shen Yuan at bumulong, "Shen Yuan.
Pagkatapos ay lumapit at hinalikan siya, mahina ang boses sa pagitan ng kanyang mga hininga, "Yenen," makaraan ang 40 minuto. Nagtapon si Shen Yuan ng tissue sa basurahan at sinabi kay Long Jinghan, "Maging babae ko, at hindi kita pababayaan." Naisip niya, hindi ko inaasahan na si Little Dragon Maiden ay berhen pa pala. Sabi ni Shen Yuan, "Magsho-shopping tayo ngayong weekend." Si Long Jinghan, na nakasandal pa rin sa kanya, ay mahinang umungol, "Ilnen," ang paborabilidad sa puso ni Long Jinghan para kay Shen Yuan ay umabot sa 61. Naibulong ni Long Jinghan sa sarili, mula ngayon, may lugar na ako sa puso ni Shen Yuan. Maaaring hindi kalakihan, pero mas mabuti na ito kaysa wala. Naisip ni Shen Yuan, lumabas na ang paborabilidad ni Little Dragon Maiden. Napakabuti pagkaraan ng 10 minuto. Naghihintay sa pasilyo si Fu Yinzi nang lumabas si Long Jinghan mula sa opisina ni Shen Yuan, bahagyang paika-ika. Mahina niyang ibinulong, "Aray, aray di." Agad siyang nilapitan ni Fu Yinzi at hinawakan, "Jinghan. Bakit mo kailangang gawin ito?" Namula si Long Jinghan at sinabi, "Wala iyon, senior ngayon, higit kong nararamdaman ang tunay na kaligayahan." Sa loob ng opisina, nakikipag-usap si Shen Yuan sa telepono, bukas ay Biyernes, kaarawan ni Lao Shen. Susuriin ko ang regalong binili ko para sa kanya, ang sasakyan. Elnan, at syempre, hindi ko maaaring kalimutan ang iba. Kailangan ko ring ayusin ang alahas na ginto na gusto ni Mama. Bukas, sisiguraduhin kong masaya ang selebrasyon ni Lao Shen at ng kanyang asawa. Kinabukasan, hinila-hila ni Shen Xuan ang braso ni Shen Yuan at sinabi, "Ang ganda ng sasakyan na ito para kay Dad Kuya, gusto ko rin ng sarili kong sasakyan. Makakakuha na ako ng lisensya ngayong summer break. Kuya, ano sa tingin mo?" Siya ang nakababatang kapatid na babae ni Shen Yuan, si Shen Xuan. Ngumiti si Shen Yuan, "Walang problema." Nakunot ang noo ni Inang Shen, "Anak, huwag mong masyadong bigyan ng luho ang kapatid mo. Katatapos lang ng entrance exam niya at hinahayaan mo na agad siyang magpakasasa. Mahaba pa ang landas na tatahakin niya." Sumakay si Ama Shen sa sasakyan at nagsabi, "Hayaan mo na siya, suan-suan lang naman ang gusto ng sasakyan, wala naman iyon. Tara na, Lao Shen. Malamang naghihintay na ang mga tiyo at tiya mo." Sumakay si Shen Yuan sa sasakyan at nagsabi, "Dumiretso na tayo sa hotel." Nakatampisaw ang labi ni Shen Xuan, "Mom, hindi mo naman ako kinukonsinti. Buti na lang may kuya ako." Pinagalitan siya ni Inang Shen, "Hoy, ang babae dapat umakto bilang babae. Hindi tayo nasa bahay. Halika na, sumakay ka sa kotse." Maya-maya. Sa hotel, naghihintay na ang mga tiyo at tiya.
Sabi ng tiyahing maiksi ang buhok, bakit hindi pa sila dumarating? Sila ang nag-organisa ng hapunan. Paano nila tayo, mga bisita, paghihintayin? Dagdag pa ng asawa ni Shen Yaode na, kung may nangyari, dapat man lang ay sinabi nila. Pinapunta nila tayo ng maaga, pero sila mismo hindi pa dumarating. Naisip niya sa sarili, kahit umutang noon si Yaod sa pamilya nila, matagal na naming nabayaran iyon. Pero noong sila ang may utang at siningil namin, hindi lang sila nagmataray sa pagbabayad, kundi pinaalis pa nila si Yaod. Sabi ng eleganteng tiyahin, ako ang may kasalanan. Tinawagan ako kahapon ni Hongjuan at pinasabi ng mensahe, pero nakalimutan ko ng tuluyan. Nakunot ang noo ng asawa ni Shen Yaode, ibig sabihin, hindi maayos ang plano nila. Bakit pamilya ninyo lang ang tinawagan at hindi kami? Sabi ng tiyahing maiksi ang buhok, eksakto. Sariling usapin nila yon. Bakit pa ipapasa sa iba ang abiso? Habang nakaupo, naisip ng tiyuhin na may salamin, halos lahat dito ay natulungan na ng pamilya ng ikalawang kapatid noon. Ngayon na nalugi ang pamilya niya, isa-isang lumalabas para batikusin siya. Mga walang utang na loob na lobo. Sabi ng tiyuhing nagyoyosi, ganito na ang sitwasyon ng pamilya ng ikalawang kapatid. At dito na nagtatapos ang video natin ngayon. Maraming salamat sa panonood, sobrang na-appreciate ko kayo lahat. Kung nagustuhan nyo ang content, huwag kalimutang i-like at mag-subscribe para hindi nyo ma-miss ang susunod na mga videos. May gusto kayong sabihin o may tanong? Mag-comment lang sa baba, gusto kong marinig ang opinion nyo. Hanggang sa susunod, mga kagoto. Stay awesome, stay curious, at kita-kits sa next video.